Mga mami, ni si mother, atong pangutanon mami kung unsa ba iyang pag-stay diri sa GenSan kay naa naman siya diri sa GenSan kay gidala nako. Mangutana ta mami ha, interview sa ta karon. Ato ha?
Daghan man kay askil askil kalig-on ba paspas.
Na sa imong paminaw karon kay kaya karon one week pa ka diri sa GenSan, askil man lagi kaayo ka.
Mm. Kumpleto man pagkaon.
Mm.
Nay gatas pirmi buntag hapon pag udto na nay imno na tas mga prutas unsa kan mga mga kuan mga loaf bread ano ba kunti malibre man ang lawas pirmi man busog.
Mm. Mm. Mao day na mo na.
Mao nang ang imong lawas na askil lig-on lig-on murag lig-on imong lawas listo ka maglihok-lihok kay kumikan ang
Naunsa may imong ikatambag sa mga kanang nanay na kananaang kuan, kanang nagutman og pagkaon, na gusto pa mokaon, unsa may imong ikatambag sa mga nanay, sa mga anak, unsa may
kung sa mga nanay, mga nanay, mga anak, magkaon kayo magdaghan kay dili mo magkabla kaluya yung lawas. Way mo kauswagan, kapoy pirmi.
Mm. Na unsa may imong mao na imong ikatambag kung sa mga nanay, kung kanang mga nanay na tiguang na, unsa po imong ikasulti sa mga anak kanang example tiguang na ang pag-ariglar, unsa pa imong ikastorya?
Mm.
Tapos ma, unsa may imong ikasulti sa mga anak ma na parehaan na mga tiguang na, unsa may imong ikasulti hangyo sa ilaha mga anak?
Kamo mga anak, na inyong mga anak, ligrahon ngayon na inyong ginak, inyong nanay kay aron mga askil ko kay ninyo aligrahon kulang pagkaon, luya kay lawas, patay gayon na.
Mao na ang sambag nimo sa mga nan- sa mga anak.
Oo. Kinahanglan askil pa, imo gayon pagkatug ado. Ligrahon gayon nimo. Tanan-tanan imo ligrahon kay kang askil pa imong mama. Dili kaluya ang lawas.
Mm, mao na ikasulti nimo sa mga anak. Katong mga anak na ang ilang mga nanay na mga tiguang na, na serbisyuhan na na, unsa may imong ika hangyo taraw ma, unsa may imong ikasulti taraw sa mga anak ma?
Mm. Imo tanan ligrahon gayon ninyo daghan maaskil pagkaon ninyo ado, mga sustansya, mga vitamin, mga gatas, inyo ligrahon daghan maaskil yung nanay ka kay di na maluya. Kay di ninyo mo pang di mo ligrahon pagkaon luya yung lawas na, luya kay inagak-agak nimo nagkurog-kurog.
Mm. So mao na imong tambag sa mga anak.
Oo, uh, naligrahon kayo pag-ado. Dili ninyo pagkaon og luya-luya kay aron maaskil. Kay maluya man og gamay ra kinanan, at pagkaon tanan-tanan ba, hindi nimo ligrahon luya kay ang lawas.
So mao na ikasam, ikasulti nimo sa mga anak, dapat areglahon ka og maayo.
Mm. Kinahanglan ang mga anak ang ginikanan ligrahon gayud mga anak kay aron dili maluya ang lawas, dapat healthy ra gyapon siya.
Mm.
Dili luya.
So mao na imong ika ano, ikasulti sa mga anak ma.
Mm. Oo.
Mm.
Ligrahon gayud pag-ayo ginikanan, mga anak ligrahon gayud ninyo kay hindi ninyo ligrahon luya iyong na iyong ginikanan. Kung nay kaya gumikan kay huwag arigla ninyo. Kinahanglan ligrahon gayud pag-ayo daghan askil iyong anak o iyong inahan.
Mm. Na wala na, okay na to imong paminaw ma karon kay areglado naman ka ma, wala na kahiubos.
Karon niya ako sa anak, kibali wala ko'y pagmahay, nga mahal na ko pag-ayo kay pinangga naman ko nila pag-ayo, tanan-tanan libre man tanan.
Mm.
Muna nga ako nadako na sa bahang lawas kay naliglan man ko.
Nalipay ka.
Nalipay na sabla man ko.
Mm.
Kay wa pa ko ligrahan di ko maingon ini.
Mao. So mao na na siya ma. So pas bye-bye na.
Bye-bye, I love you, miss kita.
Ma, miss kita. <laughs>